Aabot sa 853 mga vendors mula sa Lingayen Public Market ang nakatanggap ng tigda 2,000 piso mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III. Ang tulong pinansyal, layong makadagdag sa kanilang panggastos para sa mga pang-araw-araw na pangangailangan at maging dagdag puhunan. Ginanap ito noong ika-4 ng Nobyembre sa Sison Auditorium sa bayan ng Lingayen.
Gusto kong sabihin itong magandang balita. Hindi lang po ito consultation. Ito po ay programa ni Governor Monmon na financial assistance to vendors. Okay? Kaya huwag po kayo mainip. At bibigyan kayo ni Governor Monmon ng tigda 2,000 ngayong umaga ito.
Bukod sa tulong pinansyal, sumailalim din ang mga vendors sa iba't ibang serbisyong medikal gaya na lamang ng check-up at consultation. Dito, ang ilan ding mga vendors na wala pang PhilHealth ay inirehistro na rin sa tulong ng GConsulta program.
Sabi ko, let's organize all the market vendors, yung mga may stall at saka mga ambulant vendor, dahil sa isa pong layunin. Ito po ay mabigyan kayo lahat ng PhilHealth. Ang e-consulta, libre check-up yan, taon-taon. Kayo, anak nyo, botante, hindi botante, lahat tayo ipapacheck up ng e-consulta ng PhilHealth.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga vendors dahil malaking tulong umano ang kanilang natanggap sa pang-araw-araw na gastusin.
Maraming maraming salamat po kay Gobernador Monmon Guico na malaking bagay na itong binigay nila sa amin.
Sana po ipagpatuloy niyo po yung magandang naumpisahan. And kami po na kagaya ko, nakatanggap ng tulong, aasahan niyo po na syempre, pagdating ng araw, yung suporta namin, ibibigay po namin.
Sa ngayon, tuloy-tuloy naman ang pag-iikot ng pamahalaang panlalawigan upang mas mailapit pa sa mga Pangasinense ang mga plataporma, tulong at serbisyo na libreng matatanggap ng bawat isa. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.